Narinig niyo na po ba ang katagang counterculture? Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Pau. Halina't samahan niyo ako magnilay dito sa Landas ng Pag-asa. Checklist tayo, mga kapatid. Daily prayer time, at least 15 minutes per day. Sa mga may asawa at may anak, weekly one-to-ones with your spouse and at least once a month with your child. Tithe 10% of your earnings. Treat your neighbor with love and respect. Honor your father and mother. Pay your taxes diligently. Live a life of integrity. And the list goes on. Sample lang po ito ng mga bagay na hindi normal sa panahong ito. Counterculture. Ika nga ng Merriam-Webster Dictionary, namumuhay ng salungat sa nakikita sa pang-araw-araw na pamumuhay. Confession. Hindi ko po ito nagagawa ng tapat dahil mahirap. Napakahirap. Sa mabuting balita sa araw na ito mula sa panulat ni Lucas 14:25-33, nabanggit ng ating panahon ang ilang checklist kung may nagnanais na maging kanyang alagad. Nandyan yung pasanin ng kanyang krus araw-araw, pagpili sa Diyos ng buong buo, in season and out of season. Ang maging knowledgeable at discerning palagi hinggil sa tawag ng Panginoon kung ano ang tamang desisyon na gagawin upang maging kalugod-lugod sa Kanya. Uulitin ko, mahirap. Kailangan, pero kailangan, hindi imposible basta't may gabay at biyaya ng Espiritu Santo. Tunay na hindi natin matatarok ang karunungan ng Diyos. Ika nga sa unang pagbasa ng Wisdom 9:13-18, pero kung malinaw sa atin na ang buhay natin ay maiksi lamang, mas madaling magdesisyon dahil ang values na ating isinasabuhay ay naaayon sa kanyang mga turo. Tayo'y po'y manalangin. Galing sa Salmo sa araw na ito, mula sa awit 90:12. Dahil itong buhay namin maikli lamang, itanim sa isip namin upang kami dumulong, O Panginoon. Amen. Kung kayo po ay na-bless nitong payak na reflection na to, please like, share, subscribe, Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope sa inyong social media accounts, Facebook, YouTube, Spotify at Instagram. Muli, ako po si Pao na nag-aanyaya. Tayo magiging liwanag sa gitna ng dilim. Share this video. Tandaan natin ang mabuting balitang ibinahagi, pag-asang dulot sa nakararami. God bless.